Welcome kay Yormelicious. Gagawa naman tayo ngayon ng tokwat baboy.
Bali
Pang ulam ito na version ng tokwat baboy. Ayan ang tokwa na prito na yan.
baboy. Itong
Sa babang kanan, tainga ito ng baboy, pinakuluan ko lang at hiniwa ng pa-cubes. Magmi-mix naman tayo ng kaunting laman. Ito naman ang garlic at onion. Tara na, salang na natin to at to follow na yung ibang ingredients. Start na tayo. Maglalagay lang ako dito ng konting coconut oil. Then gigisa natin ang garlic. Sunod na natin ang onion. Gisa lang natin to ng konti. Tamang-tama lang na lalabas ang aroma nito. At ilagay na natin ang pork. Yung hilaw muna ang unahin natin. Since naka-half cook na yung tainga, ito muna ang iuna natin pagluto ng bahagya bago natin isunod yung tainga. Cover ko muna ito. Iyan muna natin to at least five minutes. After five minutes, tignan na natin. At this point, naka-half cook na ito. So pwede natin ilagay yung tainga. Maglalagay lang ako ng konting soy sauce, kaunting liquid seasoning. Mag-a-add din ako ng kaunting oyster sauce at pepper powder. Hahaluin ko lang ito. Habang hinahalo ko ito, please subscribe kung nagustuhan nyo itong video ko at pakiclick na rin ang bell button para updated kayo lagi sa mga susunod ko pang videos. Maglalagay lang ako ng kaunting tubig. Takpan ko lang uli para tuloy na itong lumambot. After ten minutes, check na natin. Okay na ito. Lagayan natin ang fried tokwa. Ilagay ko na rin itong chopped na chili finger. Magtira lang ako dito ng kaunting sibuyas para pang toppings later pag naluto na yan. Need lang natin itong i-mix ng maigi para kumapit yung lasa ng ating sauce doon sa tokwa. Simmer ko lang uli ito for at least five minutes. After five minutes, check na natin. Medyo alanganin pa. Uh, luto muna natin uli for another three minutes. After three minutes, check na uli natin.
na to.
Magta-topping lang ako ng onion at onion leeks. Okay na, luto na ito. Ito na ang ating finished product.
Muli, ito na ang ating tokwat baboy. Thank you for watching.